Nagsagawa ng maliit na mock elections ang Commission on Elections o COMELEC sa Tawi-Tawi upang masubukan ang kakayahan ng mga automated counting machines at ng bagong transmission system sa isang malayo at liblib na lugar o di kaya sa isang isla na gagamitin ng bansa para sa twenty twenty-five elections. Si Luisa Erispe sa report live. Luisa?
Rise and Shine, Dayan, Rise and Shine Pilipinas. Dayan, sasagutin na ngayong araw ng Commission on Elections ang mga kwestiyon hinggil sa kapasidad ng bagong automated counting machines at ng transmission system na gagamitin ng Pilipinas sa halalan sa twenty twenty-five. Mula sa Maynila, dumayo sa Bongao, Tawi-Tawi ang COMELEC para magsagawa ng maliit na mock elections. Sa kauna-unahang pagkakataon, masusukat na kung kakayanin ba talaga ng mga automated counting machines at ng bagong transmission system na magsagawa ng eleksyon sa isang malayo at liblib na lugar o kahit pa sa isla na wala umanong signal.
Malalaman natin, makikita kung talagang effective na pwede makapag-transmit ng results kahit napakahina ng signal. Ipakita natin yung bago nating makina, uh, na huwag silang matatakot. At the same time, ma-demo natin paano ba ito ginagawa.
Ito rin naman ang unang pagkakataon na susubukan ng COMELEC kung tutugma ba talaga ang makina ng Miru Systems Company Limited at transmission system ng I one Services Incorporated. Mahalaga kasi na makapag-transmit ang makina gamit ang sistema ng I one dahil sa bidding, unang beses lang inibinukod ng COMELEC ang transmission o pagpapadala ng mga boto.
Sapagkat gusto nating masubukan yung integrated na sistema na ng uh, Miru at saka ng uh, I one. In fact, isusubukan natin yung pagpapaboto ng mga kababayan natin dito sa mismong Bongao. Yung transmission na kung saan na integrated na at uh, merong uh, parang mock election, at first time natin itong gagawin dito sa Tawi-Tawi. At siyempre, madami pang ganito ang plano natin isagawa sa iba't ibang parte ng ating bansa.
Dayan, dahil nga ito yung kauna-unahan na mock elections o susubukan ng COMELEC kung magtutugma ba yung makina ng Miru at yung transmission system ng I one para makapagpadala ng mga boto, ay uh, mahigpit natin yung babantayan kung talagang magiging in, may integration na sa pagitan ng dalawang kumpanya. At uh, Dayan, mabanggit ko na rin yung uh, dagat na nakikita nyo sa aking likuran, isa yan sa tatawirin natin mamaya para puntahan itong isang isla dito sa Tawi-Tawi kung saan nga magsasagawa rin ng mock elections ang Commission on Elections. Dayan.
Maraming salamat, Luisa Erispe.